I'm sorry na pagod ako.
Ano? Napagod ka?
I'm sorry na wala ako.
Nawala ka? Paano nawala ka? Eh, nandito ka.
Ako.
Kasi ano, akala mo hindi kita babayaran? Babayaran kita. Maghintay ka lang.
Hindi kita mahanap doon.
Paano mo nga ako mahanap? Ay, nagtatago nga ako kasi ang laki ng utang ko sa iyo.
Binigay ko lahat. Binigay ko sa'yo lahat. Naubos lang ako.
Oo, alam ko lahat. Binigay mo sa akin. Kaya nga, ito, naniningil ka na ngayon eh. Babayad naman ako sa iyo. Pero maghintay ka lang dahil walang wala rin ako ngayon.
Ay, sorry, nasaktan kita.
Oo, dapat mag-sorry ka sa akin kasi ang laki ng utang ko sa iyo. Yan ang pagkakatandaan mo. Sorry kung yung mga panahon na yun, wala akong maibigay sa'yo. Dahil alam ko kailangan mo ng pera. Pero ngayon, kung sisingilin mo ako, wala rin naman akong bibigay sa'yo. Kung hindi, bibigay ko sa'yo magandang lahi. Ibibigay ko sa'yo yung katawan ko. Bahala ka na.